Magandang araw kaibigan, kamusta ka? Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Kaibigan, alam mo ba yung kung ano yung panulukang bato o yung cornerstone? Sabi nila, ito raw yung ginagamit sa pagtatayo ng malalaking istruktura gaya ng bahay, o tore, o gusali. At itong bato na to, yan daw yung unang nilalapag, nilalagay sa isang sulok. At mula doon, doon sa kanto na yon, siya ang magiging gabay o reference para sa paglalatag ng iba pang mga bato na magiging dingding o pundasyon o kung anuman ng istrukturang yon. Siya yung reference. So napakahalaga ng panulukang bato. Bakit ko naibahagi yan sa inyo ngayon? Sapagkat kung binasa ninyo ang ating gospel ngayong araw, nabanggit yan ni Kristo yung salitang yan. At hindi lang basta nabanggit, kundi ginamit pa ni Jesus para ilarawan ang kanyang sarili bilang imahe kung sino siya. Ang bato na tinanggihan ng tagapagtayo ang siyang naging panulukang bato. Kung kaya naman, sa tagpong ito sa ating ebanghelyo ay pinagsabihan niya ang mga tao na hindi naniniwala sa kanya at sa kanyang mensahe. Dalawang rejection o pagtatanggi ang mababasa natin sa ebanghelyo. Ang una ay ang rejection na ginawa ng mga trabahador sa anak ng may-ari ng ubasan. Sa talinghaga ng Panginoon, malala ang rejection na ito. Dahil nauwi ito sa kanilang pambubugbog at pagpaslang sa anak ng may-ari ng ubasan. Ang pangalawang rejection naman ay yung tungkol sa pagtatanggi ng tagapagtayo sa isang bato na kinalaunan ay siya pang naging panulukang bato. Bagamat matalinghagang paraan ito ng pagpapahayag mula sa Panginoon, nauunawaan ito ng mga Pariseyo na nakikinig sapagkat una, sila ay maalam, matatalino sila, at isa pa, sila ay guilty. Nakita nila ang kanilang sarili. Tinamaan ang kanilang puso. Sila ay nakonvict sila ng katotohanan. Ngunit imbis na magbunga ito ng pagsisisi at pagbabago ng loob, ang idinulot nito sa kanila ay galit, panibugho, at gusto nilang dakpin na si Jesus. Ano ang pag-asang hatid ng pagbasa sa atin ngayon? Una, ang kasiguraduhan ng misyon ni Jesus sa daigdig. Siya ang panulukang bato kung saan nakabase ang lahat. Ang lahat ng batas, lahat ng kasulatan, ang mga propeta. Ang ating buong pananampalataya ay nakaugat, nakaangkla, nakasalig kay Jesus, wala nang iba.
Ganyan tayo kasigurado sa misyon ng Panginoon. At pangalawa, konektado din doon, kinakaharap tayo ng katotohanan. Kung sinasabi na ni Jesus ang tungkol sa kanyang pagkatao at misyon, paano ang ating magiging tugon ngayon? Kaibigan, ngayong panahon ng Kwaresma, kung tinatawag tayo ni Jesus para magbagong loob, kung kumakatok siya sa ating puso, ano ang ating aksyon? Dalangin ko nawa hindi tayo maging katulad ng mga Pariseyo. Sa halip ay paniwalaan natin si Kristo at tanggapin ang kanyang handog na grasya, kapatawaran, at panibagong buhay. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Hanggang sa muli, ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!